Ngayon po, ilagay na po natin ang ating isda. Wow, sarap! Sariwang-sariwa po ang ating tursilyos. Ngayon po, ilalagyan ko na rin po ng ajit paminta. Lagyan po natin ng ajit. Ito po ay pamintang crack. Tapos po, lagyan po natin ng asin. Hi guys! Welcome back sa aking channel. Ngayon po ay magluluto ako ng tanghalian. Ang iluluto ko po ay sinigang na tursilyos. Ang gagamitin ko pong paasim ay natural na sampalok. At ngayon po, samahan niyo po ako magluto ng aming pananghalian. Guys, samahan niyo po ako at magluluto ako ng sinigang na tursilyos. Ito po yung ating tursilyos. Malaki po itong ating tursilyos. Nahiwa-hiwa na po at nahugasan na. Isisigang po natin. Ang gagamitin po natin pansigang ay sariwang sampalok. Tapos po, meron tayo ditong mga okra. Tapos po, may kamatis. Ang kamatis po isang, isang piraso lang kasi po napakamahal ng kamatis. At meron po tayong isang pirasong sibuyas at isang taling kangkong. Ngayon po ay hugasan ko po muna ang ating kamatis bago po natin hiwain. Ganun din po ang okra, hugasan po, hugasan po rin natin. Ang gagamitin po natin paasim ay sampalok na sariwa. Nahugasan ko na po ito kanina, binabad ko po sa tubig, kaya hindi na po ganun ka dumi. Pipiliin na lang po natin ang ating sampalok gawa ng may mga tangkay-tangkay po, tsaka po ano, yung dahon. Sariwang sampalok po muna ang ating gagamitin ngayon para po mas healthy. Ang tawag po sa ating sinigang ay fresh sinigang. Dahil hindi po tayo gumamit ng may preservative. Dito ko po papakuluan ng sampalok.
Yan, lagyan na po natin ng sampalok sa ating kaserola. Tapos po, sabawan po natin ng konti lang. Yan guys, ito po. Sinabawan na natin ang ating sampalok. Isasalang na po natin. Yan guys, habang nakasalang po ang ating sampalok, hiwain na po natin ang ating mga okra, sibuyas, bawang. Ay, wala palang bawang.
Oh my God!
Kamatis. Tsaka po, at gugutayin po natin ang kangkong. Ngayon po, hihiwain na po natin ang ating okra. Hatiin lang po natin sa gitna. Masarap din po sa sinigang may ano, may okra. Dagdag lapot. Inihiwa ko na po ang kamatis. Hugasan po natin, gawa ng may mga buto po ang ating kamatis. Nahugasan na po natin ang ating kamatis. Ngayon naman po, hihiwain ko na po ang sibuyas. Ayan guys, tapos ko na po hiwaan ng, so, tapos ko na pong hiwain ang sibuyas. Itong ating pinag-anuhan ay ilagay na po natin sa basurahan. Yan guys, kumukulo na po yung ating sampalok.
Hinugasan ko po ulit ang ating okra. Ngayon naman po ay magtatalbos na po tayo ng kangkong. Medyo pangit po yung ibang dahon. Pipiliin na lang po natin yung maganda-ganda. Yung aking anak pala ay umuwi na po kanina. Dahil may duty po siya. Yan guys, tapos na po tayong maghimay ng kangkong. Lalagyan pala natin ng siling haba. Dalawang piraso na lang po ang ating ilalagay. Yan guys, ngayon po ay okay na po ang ating lulutuing sinigang. Nakaredy na po ang ating torsillas, nahiwa na po at nahugasan na. Ganun din po ang mga gulay, kangkong, karot, ay <laughs> okra, tapos po siling haba, kamatis, sibuyas. Titingnan natin kung okay na ang ating ano, sampalok.
Ay, okay na, malambot na. Hahanguin na po natin. Magsasalang naman po tayo ng konting tubig sa kaserola. Ngayon po, nakasalang na po ang ating kaserola na may tubig. Ilagay na po natin ang ating kamatis. Tsaka mga sibuyas. Isabay na rin po natin ang okra. Ilagay na rin po natin ang sili. Ngayon po ay takpan na po natin. Ngayon po ay liligasin ko na ang ating sampalok. Yan guys, tapos na po nating durugin ang ating sampalok.
A few minutes later.
Yan guys, kumukulo na po ang ating sinalang. Medyo lulutuin po muna natin ang ating okra bago po natin ilagay ang ating isda. Ngayon po ilagay na po natin ang ating isda. Wow, sarap! Sariwang-sariwa po ang ating tursilyos. Ngayon po ilalagyan ko na rin po ng ajit paminta. Lagyan po natin ng aji. Ito po ay pamintang crack. Tapos po, lagyan po natin ng asin. Ngayon po ay takpan po muna, takpan po muna natin. At ngayon po ilagay na po natin ang ating sampalok. Ating sasalain. Ito po ay fresh na panigang.
Sasalain po ulit natin. Sayang po kasi yung katas ng sampalok. Ang sarap po ng ating sinigang. Malinis po ang aking kamay. Katas asim. Ngayon po ititikman ko po muna ang ating sinigang. Ah, asim! Asim kilig! Ngayon po ay ilalagay na po natin ang ating kangkong. Tingnan niyo po ang sabaw ng ating sinigang, ang puti. Kahit wala pong sabaw ng bigas yan. Kahit wala pong hugas bigas, tingnan niyo po yung ating sabaw. Napakaputi, ang sarap. Yan guys, malapit na pong maluto ang ating sinigang. Luto na po ang kangkong, pati po ang okra. Ngayon po, titikman ko po ulit. Ah, sarap! Ang asim! Ngayon po guys, luto na po ang ating sinigang na tursilyos. Tingnan niyo po ang ating sinigang na, tor na tursilyos, oh. Sariwang-sariwa po yan. Ito po yung ulo ng tursilyos, oh.
Yan guys, kakain po ang aking asawa ng tanghalian.
Kain po.
Busog pa po ako kaya hindi po ako kakain ngayon. Nagmerienda po kasi ako eh.
Wah, sarap ng sabaw. Ang asim.
Yan po yung aking iniluto na sinigang na tursilyos. Yan guys, ang sarap po ng kain ng aking asawa oh.
Sarap ng kangkong. Hmm. Okra.
Pag kasi kumain ako ng ano, ng busog pa, parang hindi ako nasasarapan. Dapat gutom, no?
Mm.
Yan guys, malapit na pong matapos kumain ng aking asawa.
Much, much, much later.
Yan guys, merienda po tayo, champurado. Ganito ang masarap champurado eh, no? May sabaw-sabaw, no?
Hmm, yung kanina malapot masyado.
Siyempre, lumamig na yun eh. Pag lumamig to, ganun din to.
Malapot.
Quaker Oats to eh.
Parang na sabya.
Maganda rin tong ano. Maganda rin tong ano, yung masarap na ano, yung ginataang mais. Sasabaw mo gata. Sasabaw mo gata, tapos ano.
Video pala sila Tita Beth.
Oh, dito. Hmm. Dito ka sa kabila, dito.
Ito, ako na yan, bata.
Dito ka sa kabila. Ang uso, oh. Lalagyan na lang mo ng ano. Ayan, oh, dito. Side. Sabi mo niyo, side.
Sadin! Sadin!
Hmm.
Ako matapon nyo.
Hindi yan, takbo na ka sa glaw eh. <laughs>
Hindi nakakain si Chloe kanina niyan eh.
Oh, tulog siya eh.
Ah, ito sa'yo, gatas mo.
Hindi ako.
Katas.